Good morning. Ayan, ipapakita ko sa inyo kung paano maglagay ng tennis racket sa machine. Kailangan naka-line, align siya lagi at pantay. So, yung W, kailangan nasa taas para hindi siya baliktad taas. Ayan. Tapos check mo yung tension ng customer at tension na kailangan nakasit siya. Na parehas yung tension bago ka magsimula. Since ito ay 16 by 19, pero yung grommets niya sa baba is 8 po yung butas. So, ang umpisa nito, papuntang taas, pababa. Ganyan. Mayroon ding 16 by 19, pero yung grommets niya 6 lang. So, ang umpisa nun, pababa, pataas. Pababa ka, tapos pataas. Ganyan. Ang ginawa ko dito ay hinati ko yung strings by 6 meters. Kasi ang tension nito is dalawa po yung tension niya sa main, iba yung tension, ang cross iba. So may mga ganyang bagay. Depende po sa player yan. Mostly mga advanced player, 4 knots ang ginagamit. So, dalawa yung tension. Yan lamang po at maraming salamat.